Hi and welcome. Bago ang lahat, gusto muna kita i-congratulate dahil binigyan mo ng time ang sarili mo upang panoorin itong napakagandang opportunity na ngayon ay ipapakita ko sa iyo. Sa video na ito ay meron lang tayong dalawang pag-uusapan, ang business at ang product. Naniniwala kami na para maging maganda ang isang business ay dapat na maganda, consumable, unique at high quality ang mga product dahil business mo pa. Ngayon pag-usapan natin ang business. Maraming mga tao ang ayaw ng business dahil karamihan sa mga tao, lalo na sa mga Pinoy, ay ganito ang naituro. Study hard, get good grades, then find a good job. Ito ang dahilan kung bakit after natin graduate ay nagsisikap tayo agad na makahanap ng trabaho. Walang masama doon, pero karamihan sa mga tao ay ganito ang nagiging dahilan kapag inalok mo ng negosyo. Ayaw ko mag-business, wala akong pangpuhunan, wala akong pera. Di ba kapag naghanap ka ng trabaho, kailangan mo din mamuhunan sa pamasahe, pagkain, requirements tulad ng medical, NBI, police clearance at kung ano-ano pa. Ang iba naman ay ganito, wala akong oras para dyan, walang kaso yon, pero ito ang mas malala. Wala ka nang time, wala ka pang pera. Yun ang malala. Ganito naman ang dahilan ng iba. Hindi ko alam yan, hindi ko linya yan, hindi ko hilig yan. Tanong, ang mga doktor ba ay pinanganak ng doktor? Ang mga engineer ba, architect o lawyer ay pinanganak ng ganon? Di ba nag-aral din sila at dati rin nilang hindi alam ang trabaho nila? Ikaw, hilig mo ba ang ginagawa mo ngayon? Kung alisin natin ang sweldo mo, gagawin mo pa rin ba ang trabaho mo? Maraming mga tao ang ginagawa nila ang alam nila, ang sinasabi nilang linya nila, pero kulang pa rin at palagi pa rin sila kinakapos sa kita nila. Kung ito ang magpapabago ng buhay mo at ito ang magbibigay sa'yo ng mga pangarap mo, bakit di mo alamin? Bakit di mo linyahin? May mga tao naman na nagsasabing, ayokong mag-business, risky yan, baka hindi ko magawa, baka malugi ako. Hindi pa niya sinisimulan ng business niya, iniisip niya na agad na malulugi siya. Nung nag-enroll ka ba sa paaralan at nagbayad ng tuition fee mo, nagtanong ka ba na what if kung hindi ka makapasa at what if kung hindi ka makagraduate? Nung nag-apply ka ba ng work mo sa company mo, tinanong mo ba na what if hindi ko magawa ang trabahong ibibigay sa akin? Lahat ng mga excuses na ito ay nagiging dahilan na lamang ng mga tao. Ang hindi nila alam ay hindi nila maiiwasan ang pumasok sa negosyo pagdating ng panahon. Ito pa rin kaya ang magiging reason nila? Meron tayong tinatawag na life cycle. Number 1, study. Nag-aral ka at kapag nagkaanak ka, pag-aaralin mo din. At kapag ang anak mo ay nagkaroon na din ng anak, pag-aaralin niya din ito. Dahil kailangan natin mag-aral upang tayo ay matutong sumulat at bumasa. Pagkatapos mag-aral, tayo ay gagraduate at pagka-graduate, tayo ay magtatrabaho.
Pero may mga tao na hindi nakapag-aral, hindi nakagraduate pero nagtatrabaho dahil kailangan natin magtrabaho para tayo may pangsuporta sa pangangailangan natin araw-araw. Ang tanong, gusto mo ba habang buhay na magtrabaho? Gustuhin mo man, hindi din pwede dahil pag edad mo ng 60 to 65 years old ay wala ka na magagawa, retired ka na. Ngunit makakatanggap ka naman ng retirement fee mo. Pero dahil retire ka na, tigil na din ang trabaho mo. At dahil na tigil ng trabaho mo, tigil na din ang sahod mo o ang income mo. At kahit gaano pa kalaki ang pera na natanggap o naipon mo, ay mauubos at mauubos din ito. At para hindi maubos ang pera mo, ano ang maaari mong gawin? Malamang isa lang ang nasa isip mo, papasok ka sa business. Kanina kaya ayaw mo mag-business ay dahil kailangan mo mamuhunan. Di ba ito din ang kailangan mo ngayon? Kanina ang dahilan ay wala kang time. Sa tingin mo, pag edad mo ba ng 60 to 65, napakarami mo pang time? Kanina ang dahilan kaya ayaw mo ay dahil hindi mo alam. Ngayon, retired ka na, anong alam mo sa business kung buong buhay mo ay nagtrabaho ka lang at hindi ka nag-business? At dahil na wala kang knowledge about business, yon ang risky dahil mataas ang posibilidad na bumagsak at malugi ang business na itatayo mo. Pero huwag kang mag-alala dahil hindi pa yan mangyayari ngayon. Yan ay sa pagdating pa ng panahon. Pero kung papasok ka din naman pala sa negosyo, kailan mo gusto? Now or later? Kung ngayon mo sisimulan, ngayon ka papasok, ngayon mo aaralin, ngayon ka din matututo, ngayon ka din kikita. Pero kung later mo gagawin at later ka magnenegosyo, later ka din matututo, later ka din kikita. Ito ang ilan pa sa mga benefits o dahilan kung bakit maganda na ngayon ka magnegosyo. Let's say 20 ka ngayon. After 5 years, nag-fail ka. Okay lang dahil bata ka pa. Pwede mo pa ulitin. Kung 65 ka na ngayon at after 5 years nag-fail ka, mauulit mo pa kaya? Kung 20 ka ngayon at after 5 years naging successful ka, mae-enjoy mo ba? Oo naman. Kung 65 ka na ngayon at after 5 years nag-succeed ka, mae-enjoy mo pa ba? Ngayon alam mo na kung bakit maganda na ngayon ka pumasok sa business. So paano ka ba